Ah, napakadami ah. Puro one point five. Ayan mga kadyang. Ah. Ah, sa ating suki natin, one point five. Napakarami. Ay, bossing. Ano mo ha? Diba? Ah, apat na piso. Bali, apat nga na piso mo to. Kasama to. Ginawa ko ng piso to kasi wala pa naman timbang to. Ayan, tres. Tres. Oh, <laughs> plus twenty-three. twenty-seven, di ba? <laughs> Ayan. Ayan mga kadyang, nakakuha tayo ng ano, electric fan. Ayan. Saka ito mga bote. Ayan. Ayan, mga suki natin. Papunta tayo dyan. Marami tayong suki dito sa dulo. Hindi pa naman. Hmm. Tiyaga-tiyaga lang, tiyaga-tiyaga. Ayan, good morning, oh, good morning. Hi, hi, YouTube. Ayan, panood ka sa YouTube. Ayan, hi, ayan.
Ang pangit ko.
Ayan, oh, subscribe niyo ako. Mga subscribe mo ako, ayan, para makita niyo ako. Ayan.
Sino?
Saan ako nagala, ah? Ha? Oo, oh, eh, para makita niyo ako.
Nagbablog siya.
Oh, ayan.
Teka. Lisa, wala na ba doon?
Ayan. Para daming ano. Super dami ng plastic. Ayan pa. Ayan. Ang dami na naipon.
Ano, nasunog yung puwet.
Hmm. Oh, bakit?
Naupuan, nakulap.
Hmm. <laughs>
Gamutin mo raw puwet niya.
Ah, tawagin mo si Sugar.
Aka na, video kita.
Si Sugar, asa si Sugar?
Yun na.
Video kita, dali, habang nagkakount.
Ah. Sige. Hindi na, hindi na, hindi ka na, na, na ano kasi. O, pwede rin.
Ha?
Pwede, video mo, video mo ako. Wala yung ano ko, cameraman. Kaya ikaw na lang cameraman ko.
Ah, sige.
Bakit ano yan?
Sabihin sa'yo, ang sipag naman.
<laughs> Uy, may ano ko, may, may limang piso ata yan, may piso. Uy, may gatas ko. <laughs>
Hmm. Eh, sarado kasi pinto, tawagin mo sana si Sugar.
Ano yan? Ah, oh.
May kalakal siya eh.
Asa na ba? Wala, walang kalakal? Meron?
Meron.
Meron? Ito na muna, timbangin muna natin ito.
Kita ko kahapon.
Oh, ayan. O, isang kilo to, isang kilo.
Hindi nakasama ito, Ben?
Eh, kukunin natin. Maliit ang sako ko, wala akong sako ano. Ayan lang, sige lang.
Yung bago rin.
Yung sako ko kasi yung mga laman. Ito, baby to sako.
Washing machine ito, pinira ako na. Oh.
Ang, ang ano to, maliit na washing machine to.
Ha?
Maliit na washing machine.
Oo. Oh, bagong-bago yan, nasira.
Ah, oo, oh, yan.
Marie! Benta na!
Benta na, benta na. Benta na.
Hindi natin ko rin dugtong-dugtong yung plastic, ano, para hindi mala, para
Hindi marami. Para ano, ano lang, hindi masyado kampaw.
ma, oo.
Ay, basura na.
Sugar!
Sugar! Labas na sugar! Nandito na yung shota mo. Ah, joke. <laughs> Oh, two point two. three point two. Ayan, three point two.
Oh.
Hirami, hiramin ko na yan. Okay na yan. Okay na. <laughs> Salamat! Ayan, yung cameraman ko. <laughs> Salamat. Ay, mga kadyang, ito, suki natin. Napakadami yung mga plastic.
Pogi na bata na yan.
Ayan, mas nanay yung bibinta. Basa ito. Ito lang, ito na lang na malaking isa. Puro plastic. Ayan, yung mga bakal din. Bote. Mga galon. Ayan, mga kadyang. Tayo, titimbangin natin. Ayan, ayan. Ayan na. Ayan natin. Wow, dami. Ah, kadyang. Ito, mga suki natin. At napakatagal natin hindi umikot. Kaya marami ng kalakal.
Ako na, ako tagahawak.
Ah. Hmm?
Ako tagahawak. Dali.
<laughs> No problem. Ayan.
Ah.
Ayan, cameraman ako. Pangalawang cameraman na yan, ha. Pangalawang cameraman.
Roy!
Anong pangalan ng vlog mo, kuya?
Tony Boy, Junkshop Vlog.
Ah.
Ayan, subscribe mo ako. Subscribe mo ako.
Sige, sige. Sa YouTube ka na?
Oh, yeah, YouTube, YouTube.
May kinikita ka na ba dyan?
Wala pa naman. Bago lang din naman ako. Hindi pa naman ako matagal. Pero meron na rin. Nag-uumpisa na rin.
Magkaroon ka lang ng YouTube na silver eh.
<laughs> Mamay sahod ka na nun.
Oo. Malaki na sahod nun.
Oo, kaya
Tiyaga-tiyaga lang.
tagal lang.
Malay mo, makatulong ka na sa mga nangangailangan. Meron ka ng sponsor.
Yun nga eh, pa. Oo, tama yun. Totoo yun. Pag in-sponsor na tayo, marami na tayong pera. <laughs> Kaya nga.
Makakatulong ka na.
Taga-taga lang muna tayo at maliit pa lang ang ano natin, bahay.
Oo. Okay lang yan.
Malaki ng bahay natin.
Kahit maliit ang bahay, kung tao naman ang nakatira.
<laughs> Maliit yung bahay, ano?
Mahirap yung malaki ang bahay kung hindi naman tao nakatira.
Hindi tao nakatira, no?
Mm.
Ayun. Oh, one point six yung plastic. one point six. May bakal pa. Bakal. Ayan pa dyan. Ayan. Ayan. one point six yun. Ayan. Bakal mo. Ay. <laughs> Irami ko wala. Kasi yung calculator ko, ano, yung nasira. <laughs> Ito muna yung gagamitin ko. Eh, ito mga, yan, mga bote, yan, mga emperador. Antayin natin yung sukay natin, mga kadyang, at uh, linalabas pa yung mga kalakal. Oo, oh, kinukuha yun na, kinukuha yan. Labas mo na. Yan. Kuha pa yung mga kalakal. Kaya dito tayo sa lilim. Uh, mainit. Uh, tayo, sobrang init, di natin kaya. Ayan, mga sukay natin. Ayan, mga kadyang, dito tayo sa ilalim ng uh, bubong. Ah, bossing, lagay mo labas mo, bossing. Labas mo na, yan. Sige, bossing. Sige, ayan. Mga Wilkins, limang piso yan. Cartoon. Ayan, mga kadyang. Ito, mga bote, yan, mga Wilkins, cartoon. Yan. Wala na, be? Meron pa? Wala na. Ayan. six, seven, eight, nine, ten. Sampu yung ba, ano mo, bote mo, plus ten din to, twenty. Ayan. Ito, twenty. Oh, tat, oh, dalawang piso. Ah, tatlong piso na. Ayan, tatlong piso na to. Point six. Ah, twenty, twenty-three no. Tama. twenty-three plus carton. Carton. Ayan, one point, one point three. Okay natin one point three.
Gumagamit.
Ah, ang S M bonus talaga hindi ito nakukuha ng lima ha. Ang Wilkins lang ang nakukuha. Itong S M bonus dito.
Hmm, dati, kinukuha ko yan ng lima. Ang buyer ko ngayon bago. Ayaw nila ng S M bonus. Ang kinukuha ko lang ngayon yung Wilkins saka Absolute. Yung eight, eight liters saka six liters na Absolute. Saka to. Itong S M bonus ayaw nila.
Di magkano yung bonus?
Ayaw nilang gamitin to. Ayaw. Kaya ito yung kukunin natin. Ah, ito lang wala. Hindi pala ito S M bonus. Oh, ano, hindi pala Wilkins. Ayan. Ayan. Isasama lang natin sa timbang yan. Ito lang yung apat na Wilkins ang ano natin babayaran ng lima. Ha? Saka ito pa, oh, may one point five dalawa. Ito, sama natin sa timbang yan. Ayan. Ayan, mga kadyang, uh, suki natin. Ayan.
Sila dyan.
Yung mga speaker.
Oo, kaysa nakatambak lang, di benta na lang.
Aludo. Ito, aluminum to.
Hindi kasi ano.
Galon.
Ako yung sa ganyan, magkano yan?
Ito, timbang din. Ano rin yan?
Ah, tinitimbang din.
Limang, limang piso din ang kilo niya. Ayan, wala na plastic. Wala na.
Magkano yan, kuya? Yan.
Ito, kapalodo, isa rin parehas lang ang presyo niya. Oh, two point two. Ayan, may two point two ka. Ayan, mga speaker kasi, pinipresyohan lang natin yan, ha? Pinipresyohan lang natin. O, ayan. O, ayan, para makita kayo sa YouTube. O, kaway, kaway, o.
Hi, kuya!
Ayan, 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 ayan. Ayan, o, ayan, kaway, o, ayan. Hindi nga, kaway nga. Sa, si.
Huwag mo ko nang sama.
Oh, ayaw, ayaw. <laughs>
Mamaya makita ko ng anak ko.
Eh, wala problema. Makita. I-subscribe niyo ako para makita niyo, makita niyo yung, makita, makita kayo. Oh.
Tony Junk Shop.
Oh, Tony, Tony Boy Junkshop Vlog.
Sumahod ka na.
Oh, meron yan.
Sumahod.
Ha?
Sumahod ka na.
Meron na yan.
Bago lang naman din ako. Hindi pa naman ako nagsasahod. Hmm.
At least may naka
Oo. Ayan, mga junk. Dito na tayo at medyo mainit na. Ayan, nakakuha tayo ng mga, ayan, mga speaker. Ayan, kadaming speaker. Ayan, mga ka-junk. Speaker. Ayan, marami na rin tayong Wilkins, mga galon. Ayan, karton. Ayan, mga bote dyan sa loob. Marami na din. Meron pa tayong pupuntahan. Yung suki pa natin dito. Marami na rin siyang kalakal. Hi, madam.
Hello.
Meron. Ayan, suki na. Ah, ano? Ay, saglit lang. Unahin ko lang muna ito. Saglit lang ako. Pagbalik ko ha. Pagbalik ko. Ayan, ito na mga kadyang ang ating suki. Ito, madam. Okay na. Ito hindi na ito nakukuha. Hmm? Ayan, nakukuha yan. Balik ko dito. May bakal ka dito. Ayan. Ayan. Ayan.
Plastic. Hmm. three point three point four. Ah, may three point four kang.
Oo.
Ay, mga kadyang. Ito, puro bote ito mga, mga ano?
Puti lahat yan.
Ang mga Red Horse, ilang piraso to?
Hindi ko alam kuya.
Ayan, bilangin natin.
Yan ang hindi ko alam. Hindi ako nagbibilang eh.
<laughs> Bilangin natin.
Dapat sinuktok ganyan lang.
Uy, may tubig.
Lahat na talaga.
Hmm. Ay, dito na ako kuha maliliit. Hmm, tanggalin natin maliliit kasi.
Tama mo na!
Ayan. Sige na, o sige na. Sige.
Lagyan mo.
Hindi, sako mo yan.
Hindi ka kukuha ng goma?
Guma.
Ito sana eh. Ano
Ay, wala. Hindi naman na nakukuha sa junk shop yan. Ito lang, mga ano lang.
Kalat pa yan dito sa dagdag kalat pa sa bahay. Ano dito sa ano, basura.
Hmm? Hmm.
Ay, pwede yan, te. Tanong mo.
Alin? Na-stuck ano?
Hanggang kasi sa ulan eh.
Na-stuck ko. Iba, iba nga. Uy, na-stuck. Na-stuck ko. Ganyan talaga, na-stuck eh. Ha?
Ugura na naman kasi ako.
Yung gagawin ko na ng piso itong maliliit. Yung tatlo na yung piso na yan, ha? Mabali sampo.
Ito pa kuya.
Sampo lahat. Plus,
Wala na yung pala kalakal ko eh.
hmm, asa na?
Nasa Bicol na.
Ah, umuwi na.
Pinang aral na ano sa kaibigan.
Hmm, hmm, hmm.
Nabubu ayaw ko ng uh, tropa na dun isang hanggan lang eh, ayos na.
Oo. Hmm. Ah, ayos na, oo. Ayos na. Lapit lang. Malapit lang school.
Oo, walking distance lang.
Oh, ayan. O, isang kilo to, ah, tapaludo mo, lima din yun. fifteen plus uh, tatlong bote, eighteen. Yan, may eighteen ka. Ay, mga kadyang. At uh, puno na tayo. Ito lang tayo kay madam at uh, papauwi na rin tayo. Hi ka madam, subscribe mo ako YouTube.
Na ano naman?
Oh, yun na. Hi, hi, hi. Para makita, makita ka, makita ka sa YouTube. <laughs> Ayaw.
Tuloy na bunggo eh.
Natatawa tuloy, natatawa. Nabunggo tuloy si madam.
Talaga eh.
Kakatingin sa akin eh. Eh, ganun talaga, mag-vlog tayo. <laughs>
Vlogger ka na eh.
Ayan, mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan, marami tayong Wilkins, yan mga galon. Sari-sari, may rice cooker, ayan, mga speaker. Ayan, mga sari-sari sa loob. Ayan, may mga bakal tayo dyan. Ayan, sari-sari, plastic. Ayan lang ang karga natin mga kadyang at mainit na. Hindi na natin kaya ng init. Kaya pauwi na tayo. Ah.
Thank you for watching mga kajunk. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.